Magandang araw sa inyong lahat. Ang video ito ay tatalakayin natin ang unang panauhan, ikalawang panauhan at ang ikatlong panauhan. So meron tayong iba't ibang pananaw o paningin o point of view. So mainam na bigyang pansin natin kapag ito ang tinutukoy natin ay ang mga panghalip panao na ginamit. Ano nga ba yung panghalip panao? Ito ay ang mga salitang ipinapalit o ginagamit sa halip ng ngalan ng tao. So mahalaga ito upang hindi na kailangang ulitin yung mga pangalan ng tao sa isang pahayag. So simulan natin sa unang panauhan. Sa unang panauhan, ipinapalit ito sa ngalan ng taong nagsasalita. So isa sa mga tauhan ang nagsasalaysay ng kanyang mga nararanasan o naaalala o naririnig. So gumagamit ito ng mga panghalip panao na ako, ko, akin, kita, tayo, natin, atin, kami, namin, amin. So ipinapalit sa ngalan ng taong nagsasalita. Isa sa mga tauhan ang nagsasalaysay. Ikalawang panauhan naman ay ipinapalit sa ngalan ng taong kinakausap. So dito'y kinakausap ng manunulat ang tauhan sa kwento. Halimbawa, ikaw, ka, mo, iyo, kayo, ninyo, inyo. So, ipinapalit ito sa ngalan ng taong kinakausap. Sa ikatlong panauhan naman, ipinapalit sa ngalan ng taong pinag-uusapan. So dito, ang nagsasalaysay ay walang relasyon sa tauhan, tagapag-obserba lamang at nasa labas lang ng pangyayari. Again, ipinapalit sa ngalan ng taong pinag-uusapan. Kaya ang mga panghalip panao na ginagamit dito ay siya, niya, kanya, sila, nila, at kanila. Ayun lamang ang tungkol sa unang panauhan, ikalawang panauhan, at ikatlong panauhan. Paalam!